Magandang araw mga kahabi. So for today's video, mag-update lang tayo sa mga kalapati natin at nagpares na nga tayo ng mga kalapati. So pinagpares-pares na natin yung mga breeder natin at papakita ko yun sa inyo mga kahabi. Ayan, makikita nyo rito. Ah, puro pinapahinga na to. Ayan. So ito, galing sa breed to. Yun din mga kahabi. Ayan. Ito, ah, papahingayin ko pa to mga kahabi bago natin i-breed kasi hindi pa tapos sa paglulugo. Nakita nyo naman siguro. Ayan o. Kasi yun mga kahabi, sinuli ko muna kasi ayaw pumares. Ayan o. So dapat, uh, yan yung gagamitin natin breeder. So tumutubo na yung mga pakpak niyan at saka yung mga buntot. So ayan, medyo makinis na rin. Nakita nyo. Ayan, so pinagbubunot na natin yung mga lumang balahibo niya at saka yung mga bagwis. Ayan. So pagkatapos niya na lang siguro na tubuan ng mga o humaba yung mga binunot natin, saka natin to isasalang. Ayan o. Medyo maganda na yung katawan nito mga kahabi compare nga nung una na galing nga siya sa, sa sakit. Sobrang payat nito mga kahabi. Ayan. So ito, champion line. For champion line na may mga gamit natin. Kaso hindi lang siguro nag-click-click ng pairing. So yung mga champion line mga kahabi, uh, maaaring pamangkin, kapatid, kapatid ng champion, apo ng champion, o yung pinsan ng champion. So yun yung mga tinatawag na champion line. Ibig sabihin, nag-champion yung lahi. O kung minsan mga kahabi, ah, nag-champion yung kapatid, yung lolo, yung tatay, yung tito, yung tita. Yan, yan yung tinatawag na champion line. So puro ganyan naman yung mga lahi ng kalapati natin. So hindi lang kung minsan yung champion line, hindi lang tinatawag na champion line, champion line kasi yun lang yung lahi na nakakross sa kanya o yung uh, halimbawa sa father side lang sa champion. So tinatawag yan mga kahabi kapag ka, uh, both parents niya eh lahi nga ng champion. So ganoon naman yung uh, ano natin, yung mga kalapati natin mga kahabi, eto. So hindi lang tayo nag-click-click. So surrender na tayo ngayong south. At nakita nyo naman siguro yung pauwian natin nung nakaraang video natin. So hindi nga maganda dahil isa lang yung nag-clock sa mga kalapati natin. So kalapati pa nung kasama natin. So lahi din ng kalapati natin yun. So ilahi ng kalapati natin na yun mga kahabi. Uh, yun nga yung subok natin na linyada, talagang umuwi yun. Uh, kahit saan mo yung kahit saan lupalop mga kahabi, uh, talagang tinatagpos naman ng lahi na yun. Talagang hindi lang uh, sineswerte pa. So baka swerte na yun yung nag-iisa nga na yun na nag-clock uh, last last time nga o last video natin sa fifth lap ay fourth lap derby. So abangan nyo yun mga kahabi sa YouTube channel nung kasama natin. So bali siya mag-update nun. So yung panglaban naman natin mga kahabi, uh, surrender na nga mga kahabi. So wala na. At nagbre-breed na tayo ngayon ng mga uh, susubukan natin. So subok line lang ng subok line lang naman yung mga ano natin, binibreed natin. Uh, kumbaga champion line ng ibang, kumbaga hindi pa nagpe-perform yun sa atin. So ngayon lang natin binreed o kinross sa lahi ng kalapati natin. So yung isang lahi.
Kaso yung dalawang lahi nun mga kabi, talagang subok na subok. So tatlong linyada kasi yun mga kabi, tatlong pares. So yung dalawang pares talagang subok na subok lang yun. Yung isa, may lahi ng kalapati natin, yung Falcon line natin. Kaso nga mga kabi, ah, ah, ganun nga, unfortunate yung nangyari dun sa kanya. Uh, At hindi nga nag-clock, surrender na tayo dun sa south natin. So update ko kayo sa breeder natin. At uh, sasabihin ko rin sa inyo yung bloodline o yung pinanggalingan ng mga kalapati natin. So ito yung isang pares ng kalapati natin. Ayan, may itlog na naman. Kita nyo. Ayan, so ito subok na to parehas. Kaso hindi pa natin alam kung mag-click-click yung pairing nila. So hindi naman kasi porky uh, maganda yung lahi o champion line parehas, eh mag, mag-aanak na rin ng champion o ng talagang uh, magaling na anak o magaling na panlaban. So hindi naman ganun mga kabi, talagang hinahanapan lang din ng kapares o yung mag-click-click ng uh, pairing nila. So kapag uh, hindi kasi nag-click yung pairing mga kabi, uh, yun nga, uh, matatalo kayo, mawawala yung kalapati nyo o kaya magiging finisher lang. So kailangan uh, talagang mag-click yung pairing. So saka sa pag-aalaga din mga kabi, number one sa, sa akin ha, uh, sa experience ko, uh, malamang sa malamang uh, sa pag-aalaga yung uh, kinatatalo natin kadalasan. Kasi nga hindi nga tayo tutok sa pag-aalaga. So kaya kung mapapanood yung mga video natin o yung mga abangan natin lagi, so hindi na tayo masyadong uh, nakatutok sa pag-aalaga ng kalapati kasi mga kabi. So hindi katulad dati. Dati kasi nung mga panahon na talagang nagpapanalo tayo kahit sa mga puling-puling, uh, talaga nakatutok tayo kahit papano. So ngayon medyo nalayo kasi tayo sa mga kalapati natin, no, sa mga alaga natin. Kaya talagang hobby na lang at enjoy. Kahit naman nung mga nakaraan, uh, nung mga una tayo nag-aalaga, talagang hobby lang din talaga natin yung mag-alaga. So uh, talagang minsan sinisipagan lang natin. Uh, kumbaga para mapatunayan lang na talagang kung minsan nananalo tayo, ganyan. So sinisipagan natin kung minsan kung talagang kaya ng oras. Pero kapag ka hindi kaya, katulad ngayon mga kabing, ngayong mga panahon na yun, uh, medyo busy tayo kaya hindi talaga natin magawa ng paraan. So kung ano lang ang kaya natin ibigay, yun lang. So ito yung mga breeder natin na ginagamit, dalawang pares yan mga kabi. Tapos papakita ko sa inyo. Ayan. So ito mga future breeder ko to mga kabi. Ito yung magiging anak nito. Yan, yung dalawa na yan. Kasi ito mga kabi, lahat ng inanak sa akin ito, talagang speedbird mga kabi ito. Tapos talagang uh, dinudulo kayo. So yung isang anak na ito sa akin mga kabi, ayun nga, yung Tacloban, two times Tacloban. Tapos yung isa naman natin, uh, multiple pooling winner. Uh, tapos tatlong certificate, tatlong overall yung nakakuha ng anak na ito. So Young bird ata o old bird. Tapos pan race, dalawang pan race. So parang apat pa nga mga kabi yung certificate na kinuha nito. So uh, ganito rin yung kulay mga kabi, ganyan. So yun nga, bali update ko naman kayo dun sa bago natin na breeder na i-breed nga ngayon. So mga pinagpapares natin. So magandang araw mga kabi. Ito nga yung ating uh, pinagpapares na kalapati. Ayan. So yung unang pinagpares natin. So bali mabibilis kasi naging anak na ito nung nakaraan. Ayan yung blue bar natin. So kung napansin niyo yung uh, abangan natin dati, yung nagwa one three, one two na speed na blue bar, ito yung tatay. Ayan, so check natin ngayon kung uh, makakapagpadulo tayo ng anak niya. Kasi yung anak niya mga kabi, bumagal nga simula nung derby, kaya malamang baka sa conditioning din. O kaya yung kalapa, yung anak niya o yung lahi niya talagang pang training o yung pang isang pang isahang araw lang. So yung iba kasing kalapate o lahi ng kalapate mga kabi, uh, kumbaga pang isahang araw, yung tinatawag nga na uh, halimbawa niload niyo kinabukasan papakawala na. So meron kasing mga kalapate na kapag ka natulog na sa truck, halimbawa ngayon, uh, uh, halimbawa araw ng Biyernes niload. Kumbaga pagka derby na, araw ng Biyernes ilo-load, tapos Sabado kasi hindi na papakawalan yun. Kumbaga linggo na ulit yung pakawala ng kalapate sa truck. So yung ibang lahi ng kalapate hindi hiyang sa ganun. So kumbaga parang pang sprint race lang. So titingnan natin kasi mukhang ganito yung lahi nito, ito, itong blue bar natin. So mabilis kasi ito, mga one two, one three speed ng anak nito, yung mga blue bar. Kaso ang problema nga mga kabi, uh, inabutan nga nung inabutan nga sa derby, bumagal na. Ayan. So kaya tingin ko pang sprint race lang. So ngayon, hindi ba natin yung kapares niya? Titingnan natin kung ganun pa rin yung magiging resulta. Pero sana dumulo na at mabilis pa rin hanggang derby. So iba kasi hanggang training lang mabilis. So marami ko napapanood na vlogger, ganun din mga kabi nangyari. Siguro nasa conditioning din mga kabi. Pero hindi naman natin talaga inaalis yun eh, yung sa conditioning, yung nagbabago yung uh, pagko-condition kasi. Kasi nga doon na natutulog yung kalapate. So pero tayo, uh, mag-a-adjust muna tayo sa kapares niya. Kasi yung hen natin na pinares niya, pinares dito nun, uh, nandito pa naman din sa atin, kaso uh, nakapahinga nga. Kaya ngayon, ito gagamitin natin yung choco natin. Ayan, makapagpalabas din tayo ng ibang kulay. Ayan. So ito yung unang pares na pinagpares natin. So pakita ko naman sa inyo yung pangalawa. Makapagpalabas din sana tayo ng choco. Ito naman yung pangalawa. Ayan, mukhang Mukhang nagpapares naman na, ayan, oh, yumuyuko na yung hen natin. So yung choco natin, maganda katawan. So ang linyada pala nito, champion line din yung cock natin, itong hen din natin, champion line din, pero Taiwan line to. Ayan, so kumbaga unknown line siya na Taiwan. Uh, both parents niya Taiwan, tapos uh, lap champion. So hindi ko alam yung kung yung nanay niya o yung tatay niya. Nawala kasi yung record sa atin. So pero lap champion yung nanay nito o yung tatay. So hindi ko lang ma ano kasi ma-retrieve na yung conversation namin nung pinagbilang ko nito o yung pinag-acquirean ko netong uh, cock na ay netong hen natin. Bali hen yan yung choco na yan. So yung mga inaanak na ito mga kabi sa akin, parang isang beses pa lang nag-anak sa akin to. Nawala nga nung bagyo, namatay sa bagyo. So hindi nakababa ng uh, bagyong Santi ata yun mga kabi. Uh, bali ang nangyari, ay hindi pala mga kabi, ito yung anak nung clacker natin last lap. So bali dalawa na yung nagiging anak sa atin na ito. Yung isa nga namatay nga nung bagyong Santi, hindi nakababa dito sa loob namin. Uh, mabilis pa naman yun, umuwi ng uh, umuwi ng Ismasyan. Kaso ang problema, uh, nagparonda tayo ng hapon. Wala pa kasing ulan nun nung bagyong Santi, kung matatandaan nyo. Uh, maga, maaraw pa. Kaso nung hapon, biglang umulan nga ng malakas. So hindi na nakababa yun. So inabutan ng malakas na hangin sa taas ng bubong. Mataas pa naman yung bubong dito sa amin. Kaya ayun, na, kinabukasan nga, inihintay ko na bumaba o bumalik. Ala na. So ibig sabihin, nadali nga ng bagyo. Tapos yung isang anak niya mga kabi, yung checkered natin, yung nag-clock natin last summer o last norte. Ayan. So kaso hindi nakauwi ng special race. Ito yun, yung nanay mga kabi. Kaso iba rin yung kapares niya nun. Kaya ngayon, susubukan natin ulit. Titingnan natin kung mag-click-click naman yung pairing natin di ngayon. So sana mag-click na. At baka ibalik ko pala kasi naihi, nahiram pala yung cock na ito. Yung kumbaga yung pinaris natin nung nakaraan. Nasa pahiraman yung big size natin na cock. So yun yung tatay nahiram nga sa atin. Kaya hindi natin na ibalik. Ayan, oh. So ito naman yung pinagpapares natin pangalawa. Yung fake inbreak natin. Ito yung fake inbreak natin, yung choco natin na yan. Ayan. Kasagsagan ng fake inbreak o ng German inbreak. Uh, tapos nagkaroon ng issue yung mga inbreak mga kabi. Uh, na yung pinanggagalingan talaga dito na inbreak, eh hindi naman daw talaga inbreak o nanggagaling kay German dun sa uh, kumbaga German inbreak nga. So hindi talaga yon. Yun yung naging issue no, nung panahon na yun. Kaya pinangalan ko dito fake inbreak. Pero eto mga kabi, wala talagang linyada to. Dahil bigay lang sa akin to ng bayaw ko mga kabi, o babayawin ko, ayan. So, ayan. Binigay lang sa akin to, yung kalapati na yan. So, kumbaga itong kalapati na to mga kabi, uh, naligaw lang din sa kanya. Kaso doon na sa kanila nakatira sa bubong nila. Uh, matagal na, bata pa raw, nandun na sa bubong nila. Tapos tumanda na ron. Kaya ang ginawa mga kabi, uh, Hinuli niya tapos nalaman niya kasi na nag-aalaga tayo kaya binigay na sa akin ito. Ayan. So kumbaga walang linyada to mga kabi. Ayan. So wala naman na tayo magagawa rito kasi uh, ayan nga, pinaris na natin dito. Ayan. Ito naman yung Falcon line natin, si Gataran. Ito yung multiple pulling winner natin sa Derby. Ayan. So uh, sa mga matagal nga nanonood sa akin, uh, kilala nga to dahil ito nga yung isa sa mga nagpakilala sa atin dito sa mga uh, club member namin dati dito. Na sabi ko nga sa inyo, kinocongrats na tayo kahit na wala pa. Kumbaga parang last two laps na lang nun kasi mga kabi. Uh, nadali pa yung kalapate natin na to. Ayan. So umuwi nga siya, walang singsing. So ito yung multiple pulling winner natin. Kumbaga Falcon line natin. Ayan. So pakita ko naman sa inyo yung uh, huling pares nga natin, pinagpapares. Ito mag-ama to mga kabi. Ayan. So yung checkered na yan, uh, full full sister yan ni Jefferson. So yung nag-overall din natin, multiple pulling winner. Uh, kumbaga sa pulling pa lang at saka sa mga uh, side bet at tag team mga kabi. Uh, ewan ko kung ilan libo yung napanalunan natin dito. Uh, mabilis din mga kabi. Ayan. So nag-overall din yun mga kabi. Isang certificate din binigay ng kapatid nito sa atin. So medyo matagal lang eh. Medyo matagal yung naging race kasi nito o yung pagitan mga kabi. Pero kung hindi naging uh, matagal nga, malamang uh, tuluyan nga na nakakuha tayo ng medyo magandang pre, uh, premyo. Ayan. Tapos ito naman yung tatay niya. Kumbaga magtatay ito mga kabi. Ito yung uh, six overall natin na blue bar. So titingnan natin kung magkakaroon nga ng similya yung anak nito. Kasi nga mga kabi, itong blue bar, di na gano'ng nagsisimilya. So matagal lang hindi nagsisimilya sa atin yung anak nito. Kaya ngayon, try natin. At sana makapagbigay sa atin ng magandang uh, anak. So medyo mahaba yung video natin ngayon kasi mahaba yung update natin at marami tayong naging kwentuhan. So yun nga mga kabi, uh, happy flying sa inyo. So i-stick pa pala natin tong breeder natin na to kasi baka makawala. Ayan. Ayan yung hen natin yan. Saka itong cock natin. Lahat ng breeder natin ini-stick natin kahit nasanay sa atin mga kabi. So yun nga mga kabi, happy flying sa inyo. God bless. At hanggang dito na lang yung video natin.